Nay, birthday ko kasi ngayon.
Opo.
Eh, dahil nga sa birthday ko ngayon, medyo nag-iba lang ako ng content ko ngayon. So, mamimigay ako ng bigas para sa inyo, ha?
Swerte naman.
Sa mga ano lang, sa mga tao lang na ano, ha?
Thank you po.
Pa ano naman po kay Henry, tsaka yung isang sinasabi mo?
Yung natin siya.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Oh, hello, what's going on, guys? It's me again, Kim Rosales, and welcome back to my channel. And for today's content, because it's my birthday, so dahil sa birthday ko ngayon, inisip ko, ano pa ba ang hindi ko nagagawa ngayong mga birthday ko? Nakapag-outing na ako ng birthday ko, nakapag-celebrate na ako ng birthday ko, and nakapagpa-party na rin ako ng birthday ko. May mga event na rin ako nagawa ng birthday ko. So, may isa akong bagay na naisip. Since ako naman lagi dati ang binibigyan ng regalo, so bakit hindi ko maisipan na ako naman na magbigay ng regalo sa mga tao na mga seniors, yung mga taong nangangailangan ng tulong. So, naisipan ko na gumawa ng isang vlog na imbis na ako yung bibigyan nila ng regalo, eh ako mamimigay ng bigas. So, mamimigay tayo ng bigas ngayon at sa mga tao na nangangailangan, and hopefully maging maayos tong gagawin ko. <laughs> Kasi first time ko nga lang to eh. <laughs> But anyway, kita-kita na lang mamaya. Okay? Chillax. Let's go! Maybe ang pamamahagi lang ako. At eh, total eh, birthday ko kasi ngayon. Birthday ko po kasi ngayon. So, Ano po, tag dito, secret na lang po <laughs> yung taon. Ano po, bali, bibigyan ko lang po kayo ng konting ano ko, regalo ko para sa inyo ha, sa mga senior na tulad po ninyo.
Marami, malaking bagay yan.
Eh, galing din po to kay ano, kay Congressman Tambunting dahil nag-sponsor po siya sa akin. Ha? So, maraming maraming salamat po ah.
Marami rin. Pagpalain ka ng Panginoon.
<laughs> Thank you po. Ako ha. So pagpasensya niyo na itong bibigay ko sa inyo.
Oo, salamat. Sana bigyan ka pa ng mahabang buhay.
Kaya <laughs> kailangan naman malaman ko ang mga senior kaya ano.
Hmm? Thank you.
<laughs> Okay po. Maraming salamat na ha. Thank you. Nay, birthday ko kasi ngayon. Eh, dahil nga sa birthday ko ngayon, medyo nag-iba lang ako ng content ko ngayon. So, mamimigay ako ng bigas para sa inyo, ha? Sa mga ano lang, sa mga tao lang na ano, ha?
Thank you po.
Mm. Pa ano naman po kay Henry, tsaka yung isang sinasabi mo?
Yung atakong short.
Bes! Mika!
Happy birthday!
Salamat!
Happy birthday!
Salamat! Ayan ang ano ko. <laughs>
Pasensya ka na, ang dumi ko, nililinisan ko si mama.
At hindi ko rin pa siya pwede ipakita kasi ano yun eh, medyo censored pa.
Oo. Nakahubad kasi nag-infected na naman siya.
Mm. Ah, ganun ba? Mm.
Kaya naglinis. So, salamat ah. Happy birthday!
Sure. Thank you. Siya, eh, dahil birthday ko ngayon, ako mamimigay ng regalo.
Nga po.
Eh, kita dahil sa ano, di ba kung nandun ka naman lagi nag-ano, di ba? Kaya binigyan na kita para ano, pa-birthday ko na yan sa'yo, ha?
Salamat. Nga po.
Actually, galing kay ano yan, galing kay sponsor yan ni, ano, ni Congressman Gus Tambunting. Thank you po.
And God bless you always.
Okay. Sige po, thank you. Birthday ko. Ito naman ang pa-birthday ko sa mga senior. At saka mga dito na lang.
So, hello guys, at ayun nga, natapos na nga ang aking pamimigay ng mga tawag dito, ng mga bigas sa mga tao na dapat kong mabigyan. Pero anyway, i-explain ko muna sa inyo yung nangyari. Actually, maraming maraming akong binigyan ng bigas at marami akong binigyan ng mga tao na kailangan talaga nila. At binigyan pagkakataon na makapagbahagi ako sa kanila ng tulong kahit papaano. Nagkataon lang po talaga na dahil ako lang po ang mag-isang gumagawa ng sarili kong vlog at wala akong videographer. Ako lang po talaga lahat. Bali yung videographer, editor, ako lahat ng gumagawa nun. So, that's why nagkaroon ng pagkakataon na alam naman natin, syempre hindi naman natin maiwasan na minsan kapag nag-vlog tayo, kung sarili natin, ano, hindi natin napipindot yung button na para mag-live or para lumitaw yung videos mismo. Kaya nangyari, minsan nagbibigay na ako sa kanila ng mga nagbigay ako sa kanila ng mga bigas, pero nagkataon hindi pala naka-video. So yun yung nangyari sa akin kanina. Marami talaga ako nabigyan, kaso lang yung iba talaga hindi ko na talaga na videohan dahil nga sa error din. So anyway, bago ko tapusin tong oo nga pala, gusto ko rin po sana sa paalam sa inyo na baka magtaka kayo bakit yung mabigyan kong iba eh yung mga bata-bata pa o whatsoever na ganyan. Ang explain ko po dyan ay may mga matatanda po doon na nakatira. Kumbaga yung mga matatanda po na nandoon is either the bedridden na or it's either sila po ay tawag dito, hindi na makalakad. Mga ano lang, mga nasa wheelchair na, ganun-ganun na. Kasi papalabasin ko pa sila dahil bibigyan ko lang sila ng ano, di ba? Ng kahit konting regalo. Nakakahiya naman din. Siyempre, matatanda na sila. So, inaabot ko na lang din sa kanila para na sa ganun, eh, konting tulong ko na lang po. So anyway, bago po ang lahat, nais ko po magpasalamat sa nag-iisa naming congressman, na si Congressman Gus Tambunting. Because of him, nagawa ko to pong vlog ko at na-sponsoran po niya ako ng bigas para po na sa ganun ay may sagawa ko tong pagtulong ko. Dahil gaya ng sabi ko sa inyo, hindi naman po ako yayamanin na tao. Pero gusto ko lang pong gawin itong bagay na to kasi gusto kong gumawa ng something new to my life na imbis na yung birthday ko, lagi na lang ako nagsa-celebrate sa sarili kong birthday na magpa-party, mag-swimming, mag-outing. Pero naisip ko na ibahin ko naman ang birthday ko. Ay, mamahagi naman ako. Yung imbis na gift na binibigay sa akin, eh, ako naman ang bibigay ng gift sa kanila. So, yun yung naisip kong tema. Kaya para maiba lang, di ba? At saka masarap din naman sa pakiramdam na nakakatulong ka sa kapwa kahit na hindi ka politiko o hindi ka ano, sa ibang paraan, at least nagagawa mo na mabuti. So, kaya kay Congressman Gus Tambunting, maraming maraming salamat din po maraming salamat po sa inyo sa pagtulong niyo po sa akin, sa pagbibigay niyo po ng pag-sponsor niyo po sa akin ng bigas at para sa ganon sa mga tao na kailangan ko matulungan at matulungan din po ninyo. Dahil kung hindi din po dahil sa inyo, hindi ko rin po magagawa ang ganitong klaseng vlog. So maraming maraming salamat po sa inyo at maliban po doon, nagpapasalamat din po ako sa inyo dahil malaki talaga utang na loob ko dito sa congressman na to dahil isa rin siya sa tumulong sa akin nung ako'y naoperahan. As you can see, nakita niyo na to, di ba? Ito. Oh. Naoperahan na po ako before. So, isa siya sa mga sumagip sa akin at nagbayad sa akin sa mga hospital bills ko. So, kaya malaki ang utang na loob ko talaga dito sa congressman na to. At sana pagpatuloy niyo po pa rin ang pagsuporta niyo po sa akin. And, <coughs> excuse me. At sana po kahit papaano po ay nakabigay ng inspiration sa inyo po ang ginawa ko pong vlog. At sana po patuloy pa rin po niyo ako suportahan, tulungan, at kung ano man po kasi ang ini-sponsor sa akin ng mga tao at binibigay sa akin ng tao, binabalik ko rin po sa mga tao. So kahit sa simpleng halaga, simpleng bagay na ibibigay ko po sa kanila sa tamang paraan at sa tamang konsepto. So kaya maraming maraming salamat po sa inyo lahat at I'm very happy about this kind of experience right now na na-experience ko. At maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa pagsuporta, pagtulong sa akin, at sa lahat din po ng mga nag-greet sa akin sa birthday ko ngayon. Maraming maraming pong salamat sa inyo at hindi ko akalain ganun napakarami na bumati sa akin. So, thank you so much po sa inyo, sa buong friends ko, sa mga families ko, relatives, loved ones, at mga supporters ko, mga sumusuporta po sa akin dito sa Facebook, YouTube, at sa TikTok, whatsoever po, kahit saan pong lupalop ng mga apps. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo at sana po subaybayan niyo pa rin po ako at huwag po kayong makakalimot mag-subscribe, like, share, and comment para po na sa ganun po, makakadagdag naman po at makatulong naman po kahit papaano yung pag-upgrade ko ng engagement ko po sa YouTube account ko. So maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Muli, ako po si Kim Rosales at nag-iwan na isang salitang papayo. <laughs> My birthday is done. Tapos na. Salamat! Thank you!